Heat players natakot nang gawin ito ni Wemby. Katakot din na nangyari sa kanya sa play na ito. Ito namang si Robinson ala Jordan sa Spurs rookie. Iwan na. Two conferences mga idol, head-to-head ngayong araw. San Antonio Spurs versus Miami Heat. Huwag na natin patagalin pa, start na agad first quarter. Abay night and day ang kaibahan ng paglalaro ng dalawang koponan. Ang Miami Heat dito mga idol, disastrous start sa laban. Shooting only twenty-six percent sa buong first quarter. zero for eight din sila mga idol sa mga three-pointers and only scoring fifteen points in twelve minutes. Aba ito namang home team na San Antonio Spurs ay magandang fifty percent ang shooting nila mga idol sa buong first quarter na ito and scoring twenty-nine points in twelve minutes. At ito ngang si Victor Wembanyama gumawa pa ng highlight. Natakot dito ang tatlong Heat players na sumabay mga idol, Bam, Kevin Love at Robinson nang siya'y lumipad na in the paint. Nagtapos nga siya mga idol may six points and three rebounds. Second quarter natin, hindi pa tapos ang Spurs dito sa kanilang great offense. Isang example dyan itong easy basket ni Victor in the paint. Katakot pang nangyari sa kanya dito mga idol, mukhang na-injured. Pero diretso pa rin naman sa paglalaro. And then napa-timeout pa dito ang Heat matapos ng eight to two run ng home team. Pero after the timeout, abay ang Heat nagpakawala nga ng seven to zero run. Baba sa eleven points ang kanilang hinahabol and then tinuloy pa nila yan mga idol sa malupit na seventeen to zero extended run. Matapos yan ang mga turnovers ng Young Spurs team mga idol, all of a sudden forty-two to forty-one na lang ang score. Bumawi pa naman itong San Antonio sa uli pero hindi na nga lumayo itong visiting team at kanilang tinapos ang quarter na may dikit na fifty-three to fifty na score. Third quarter naman natin, slow start for both teams at si Wemby hirap ngang makashoot kaya't nag-ala white chocolate muna. Mala Jason Williams, gandang pasa dito. Pero binigtima nga siya dito ni Duncan Robinson mga idol ng malupit na Michael Jordan fake for a two-pointer. Ang lupit nga ng move dito ni Duncan. Pero matapos yan, back-to-back three-pointer ginawa ng San Antonio, balik sa sampu ang advantage nila. Pero this scrappy Miami squad counters mga idol and this time ang bawi nila may pagkuha na din ng lamang. At sa uli, itong si Kevin Love mga idol parang nadaganan ng building dito. Sinampayan ni Wemby mga idol sa rebound. At ang quarter natin mga idol natapos na ang Spurs holding to a two-point lead, eighty-four to eighty-two. At fourth quarter naman natin mga idol, oh Mama Wembanyama, sabi ng Spurs announcer, four straight points ang kanyang ginawa sa umpisa as the home team takes a ninety-two to eighty-four lead. Buhay na nga si Victor dito mga idol after struggling sa first three quarters at nahawa nga dyan ang mga teammates niya, kaya naman may ten point lead sila, one oh three to ninety-three with six minutes left. Pero ginulat nga sila ng Heat with an eight to zero run and once again, close game tayo, one oh three to one oh one. At sa huling mga minuto mga idol, grabing palitan ng clutch baskets ang ginawa ng dalawang koponan. Pero sa huli, isa nga lang ang magwawagi. At this time, ang Miami Heat nga ang nanalo dito.